Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay eight twenty-five na po ng umaga. So late na kami nagising kasi ganun talaga guys pag Sabado at Linggo. Uh, medyo ano, kami magising late na. Pag, pero pag ano naman, nagbubukas kami Monday to Friday seven kasi uh, may pasok. So yun. Cobra na sa plastic o nasa bote?
Nasa plastic.
Sa plastic. Si Bibi, ito mga daddy.
Nasa yelo.
Ano po, tingnan niyo.
twenty-five, thirty kuya.
Okra.
Isang kilo po ta?
Opo, ma'am. Ako gusto niya ng pipino dyan, kalamansi.
Magkano pipino?
forty lang, ma'am.
forty kilo?
Opo.
Sige po.
Isang kilo.
thirty kuya.
Wala pa po. Thank you po.
Hello. Ayo ba?
Tatlong pansit canton po.
Chili man. Chili man. Ano?
Saka yung kay mama po.
Ano nga yun? Lang video pa naman. <laughs> Naputol. Wait. Dalawang dami.
Ano, ang tagal ko lang sa'yo kumuha. Pati nanay niyo kumukuha eh.
Wait lang po.
Opo. Yung dalawang
Dalawang kasal po ba?
Luya, ma'am, meron ka?
Meron pa po. seven forty-two, seven forty na lang. Kamatis sana, alam, mahal na. Mahal po ate.
Opo. Saging, ma'am, baka gusto mo.
Saging saba?
Opo.
Meron pa ata ako dun.
Sayote. May sayote ako, may beans ako.
seven forty. Ito, ay, ito ba?
Ay, hindi po. <laughs>
<laughs> Ito ba? Magkano po yun sa inyo, ate?
Ah, one thirty po saka forty. one seventy lang po.
Magkano po isang ito? sixteen ba? Thank you.
Baka may ano kayo, panukuli ate. Meron po kayo? Teka ko lang po.
Oy, one seventy na kuha ni ma'am.
Sige. Alin ba dito?
Ma'am, three thirty. Salamat.
Ah, salamat po.
Alin ba dito yung... Alin ba dito sa sa inyo? Jasmine?
Dito ko na kumuha sa ano para mapalitan. Huwag kay Jasmine kasi wala ng Jasmine. Ito lang oh. Yung kape natin.
Oh, ano?
Huwag mong iwang bukas na. Hintayin mo muna ako.
May tuyo ba? Tuyo, tuyo.
Lapad.
Ala, ayun ba?
Ayun, haba.
Dalawa. May na isa po. Kaya mabalik ako. Yun na na. Kulang akong ten.
Hindi din naman ganun.
Ah.
Hindi naman ganun ka ano. Ano yun eh? Magkano?
Ang kulang kanina sa tuyo. Dalawa yung tuyo eh. Sampung kilo na tuyo.
Ah, ten.
Pabili po.
Hmm.
Refresh nga po.
Ilan?
ten pesos.
Two, four, five, seven, ten. Ay, wala. <laughs> Wala pang barya ba?
Wala po eh.
Wala pa din eh. Naka ano lang, may binili, may binili din kami kanina. Mamaya na lang. Mamaya na lang.
Eh, ba, ba- ano ko na lang po mamaya, padala ko na lang po.
Mm-mm. Nakabukas lang kasi.
Yung isa.
Tapos sila Captain Ryan.
Sila, si parang John, hindi pa. Uulan pa.
Bigay ko na i-ten kanina.
Ah. Ano ba to? Shopee ba to?
Ano haba?
Opo.
Bilog.
Lima? Apat?
Pag fifty po ba?
Fifty. Ah.
Ano ba yung bitin?
Tapos po limang itlog.
Tuyo. Ako din itlog. Tatlo lang.
Ako na na, di mo ako eh.
O, di ikaw na.
<laughs>
Hihingi lang naman ako, di maano ka na nga.
Ap- apat na itlog, Dokman?
Lima.
Ay, lima din.
Lima daw kanya.
Lima din na tuyo.
Saka sakali magtuyo. Kadain naman ang binibili mong tuyo.
Ewan kung gagamitin doon eh.
Aamusalan niya. Dala mo akong ulam bukas, ano? Magnakaw ka na, dala mo sa akin. <laughs>
Sir, magkano ba ito?
forty-five tsaka fifty. ninety-five. Piso lang.
Dalawa nga po.
Ano ba yung pa pau-pau?
Naubo na yun si ano.
Ano ba yung pau-pau?
Di ba dyan?
Dito ba? Sa ano? Ah, dito?
Oo po.
Ano ba? Bakit parang ketchup? Ano ba ito?
ninety-five, ninety-seven.
Hindi ko alam. Bumili lang ako eh.
Ano ba yung iba na kulay? Magkano? Strawberry yung flavor nito.
Yan, chocolate.
Hmm.
Ito yung bayad ko.
Ayan ba yan?
Nung bayad ko nung ganito.
Dos.
Ah, okay. O, kulang ng piso.
O, de yan.
Ah.
Aalis na tuloy ako. Buti na lang.
Ay, alipang mo.
Thank you.
Asa ba to?
Yan.
Ice candy.
Ice candy.
Ice candy early in the morning.
Ay, masarap.
Maaga naman.
Masarap bumili ka.
Masarap daw. Kita mo ng daw.
Mag-ice candy.
Ako, dalawang tatlong itlog.
Ano, tigil tres lang.
Ay, tagtitres lang. Ilang kinlara dodong. Wait lang.
Bayad na pala yung kasawa.
Ah, po.
Ako, teka lang, ayaw pa bigay ni Eric sa akin, hinihiram ko eh. <laughs>
<laughs>
Nalungkot kasi talang natira sa kanyang inutang. <laughs> Tatlong itlog, tsaka isang sardinas.
Ano po sa inyo? Tatlong ito.
Ligong berde na lang parang di maang-ang. Tototahin ko na lang. No, ano ka lang.
Ligo Verde. twenty-seven, twenty-seven, fifty-four.
Ito, fifty lang daw ang akin, ang gastahin ko rin eh.
<laughs> fifty-four.
Pera ni Ervin yan eh. Mabalik ako, ti, ano lang si Eric.
four ninety-five, nine fifty-six.
Samahan mo na nga ng dalawang ano, ng tatlong surf powder.
Ano po? Sir, powder.
Para magalit siya, di lalaman ko may damit niya. <laughs> Ala kasi akong pera. Ay, alam, yung ano, yung pink.
Plus, ano kulay? Pink.
Ah, ayoko ng kalamansi eh.
Nag-iisa po. Red na lang po.
O sige, red na lang. Tsaka dalawang downy na surf din.
Brown, sir.
Sabi ko kasi fifty lang.
Tawag dito, fifty-four plus twenty, tsaka twenty-four. ninety-eight.
<laughs> Muntik na naubos sa isang daan.
<laughs> ninety-eight.
eight twenty sa akin ano. five tsaka three twenty.
six, seven, eight, nine hundred two. Ito po, nine hundred.
Wala ka na ba ibabarya din eh? Maria, ala na, ganito na lang.
Wala po. <laughs> Hirap nga ako sa barya. Puro, o ano, buo pera.
Sa waiting nga kaya ini-ini ang mga yung mga senior eh, ang puro bayad eh, buo-buo.
Oh, doon din ako nagpapabarya ini eh. Ah, mga buo.
Eh, fifty lang eh, eh.
Kaya nga. <laughs> Lola Tina, lagi buo pera.
Laging buo.
Mm, po. So, ayun guys, uh, nine, uh, nine twelve na po. Kanina nag-start ako uh, eight, ano ba, eight twenty-five. So, late na nga kami nagising. So, naglista na din ako ng aking mga bibilhin mamaya. So, ayan. So, every time po na may naghahanap ang customer, tapos wala, diretso lista po ang ginagawa ko para hindi ko po makalimutan. Kasi minsan, di ba, may time na pag nandun ka na sa, ano, nandun ka na sa binibilhan nyo, tapos lalo na pag hindi ka naglista, hindi mo uh, maaalala yung iba mong bibilhin. So, ayun. Kaya dapat talaga tayo guys naglilista ng ating mga bibilhin muna dito sa loob ng ating tindahan. Tapos yung mga, kung bibili na kayo, checking muna, titingnan mo muna natin kung ano yung mga wala na. Tapos, yun. Para wala tayo makalimutan, no, di ba? So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my.